Hi guys! Magandang tanghali po sa ating lahat. So, welcome back sa aking YouTube channel. It's me, Arlyn De Asis. Uh, so for today's vlog guys, nandito tayo ngayon sa aking dutyhan guys. So sa ngayon guys, ang oras po natin ngayon ay eleven na po. Kailangan na po natin uh, kumain ng tanghalian. So ito guys, yung baon ko ngayon, ipapakita ko po sa inyo. Ayan guys, nagbaon po ako na paksiw na tulingan guys. Ayan, nagbaon po ako. Yung husband ko po nito ang uh, nagluluto kagabi guys. So ayan, ginataang tulingan na yan guys. May kanin tayo dito guys. Tsaka uh, may itlog po tayo dito na may kamatis. Ayan, binili ko po yan guys. So guys, samahan niyo akong kumain. At guys, kung bago pa po kayo sa aking YouTube channel at napadaan po ito sa inyo guys, sana po wag po kalimutan ang like, comment, and share. And pasubscribe na rin po sa aking uh, YouTube channel. At wag pong kalimutan ang all notification bell para lagi kayong ma-notify sa aking mga bagong video upload guys. So salamat sa inyo guys sa walang sawang suporta nyo sa aking channel. Malaking, na, malaking tulong na po ito sa akin guys. Lalong lalo na po sa hindi nag no skip ads. So salamat guys sa inyong panonood palagi sa aking mga video guys. So guys, samahan niyo akong kumain. Tara guys, kumain na tayo guys. Kung sino pa po dyan ang hindi nakakain, kumain na rin po kayo sa inyong mga trabaho dyan guys. Time na pong kumain. Ayan, bago po tayong kumain, mag-pray po muna tayo. In the Father, Son, Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, in this thy gift which we are about to receive from the bounty through Christ our Lord. Amen. Ayan, kakain na tayo guys. Ayan, solo po natin yung pagbibideo sa kamera. Ang hirap guys. Ayan. Ayan yung view sa labas namin guys, sa aking jusihan. Ayan guys. Mm. Mm. Ayan yung jutihan ko dito guys. Mm. Papakita ko muna sa inyo ang view. Dito po tayo sa loob. Mm. Pasensya na kayo guys, yung video ko. Solo, solo video tayo ngayon guys. Yung ginataang tulingan namin guys, nilagyan namin ng okra at talong. Ayan oh. Mm. Mm.
So guys, dito lang po muna magtatapos ang aking video. Salamat sa inyong mga panonood. So guys, see you in my next vlog. Bye bye. God bless us always. Thank you for watching.